So ayan, what's up mga dre, for today's video, alikat mag-aayos tayo dito sa ating bahay at maglalagay tayo ng computer. Yun, let's go! So ayan, syempre mga dre, ito yung bago natin siyang ayusin yan. Eh, parang i-renovate na siya. Pero hindi siya renovate ha. Lilinisin natin siya at pagpapalit-palitin natin. Dahil maglalagay tayo ng P C para kay Baby Seiya ko. So let's go!
Sana all.
At dito mga dre, kung mapapansin nyo, unti-unti ko na natatanggal yung mga kalat dyan para mapagpalit-palitin natin siya ng pwesto kasi yung P C ilalagay natin siya sa gitna mga dre. At syempre mga dre, dahil sa tulong ng aking baby Seiya, dahil P C niya nga to, excited siya at kaya tinutulungan niya talaga ako dito para mabilis namin matapos at maikabit na namin ang kanyang P C. At dito mga dre, syempre, bukod sa binabacuum na natin siya, pupunasan natin lahat ng gilid para wala talagang alikabok, para pag napwesto na ng aking baby Seiya, talagang malinis, yun, no? At komportable talaga siya. At dito mga dre, nilipat ko na yung aking monitor ng C C T V dun sa taas kasi nandyan siya sa may baba eh. At ililinisin ko na lahat ng wiring niyan. I-cleaning ko siya para napaka-solid tignan at malinis. Yan, at nailipat ko na nga siya sa ibabaw. Kaya dito, dire-diretso na tayo at may kakabit na natin ang P C ni Baby Seiya ko.
Pwede na!
At dito nga mga dre, kung mapapansin nyo, napagpalit ko na yung dalawa kong table. Bukod doon, naayos ko na rin yung dulo at nasalansan ko na lahat ng gamit mga dre. Kaya aayusin na natin ang P C ni Baby Seiya para maisalpak ko na kaagad dito mga dre.
A few moments later.
At ito nga ang ating mga unit mga dre, dalawa yan. Syempre, dalawa yung baby ko eh. Si Ate Kisha, tsaka si Baby Seiya ko. Syempre, kailangan tag-isa sila. Hindi lang pwede yung isa meron, yung isa wala. Syempre, mag-aaway at magtatampo naman sa akin yun mga dre. Kaya ito, inaayos na namin ang pare ko. Shoutout nga pala kay paring Jello, aka Mane. Eh, eka muna eh. At dito nga mga dre, inabot na kami ng madaling araw sa pag-aayos ng aking P C. Ay, P C pala ng mga baby ko. At yan, nagtimpla muna kami ng kape. Eh, napaka-solid. Ayaw matulog ha. At ito na ang ating loob ng P C. i five seven gen yan mga dre, seven gen yan. Kaya napaka-solid na ito mga dre. Ito ay papagamit natin sa dalawang baby natin mga dre. Sa paano mga dre, buuin na yan para maisalpak natin kagad ang ating mga unit. At dito nga mga dre, minamadali na namin dahil puyat na puyat na rin kami ng paring Jello ko. Bukod doon, may gawa pa rin siya. Gagawin din niya yung dalawang unit niya. So paano mga dre, sinalpak ko na kagad yan. At ayan na mga dre, napaka-solid. At uupuan na kagad ng baby Seiya ko yan. At paglalaruan kagad, yun know. Baka baby Seiya ko yan. So paano mga dre, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay ng ating munting video.
Wala na. Finish na.